Gayunpaman, ang mga kalsada habang sila ay umiiral ay hindi maganda. Makitid, maputik, mabulok, baluktot, gumala sila sa mga burol at kakahuyan at sa mga batis ng walang plano o layunin. Iilan lamang sa mga batis na iyon ang natulay. Ang mga tawiran ng ilog ay madalas na binabantayan ng mga lalaking may hawak na humihingi ng barya o uri para sa karapatang tumawid. Ang ilan sa mga Panginoon na ang mga lupain na dinaanan ng mga kalsada ay nagpapanatili sa kanila pagkatapos ng isang fashion, ngunit marami pa ang hindi. Hinuhugasan sila ng bagyo. Ang mga kabalyero ng magnanakaw at mga sirang lalaki ay nabiktima ng mga manlalakbay na gumamit sa kanila. Bago si Maegor, ang Poor Fellows ay magbibigay ng tiyak na halaga ng proteksyon sa mga karaniwang tao sa mga kalsada, kapag hindi sila mismo ang nagnanakaw sa kanila. Matapos ang pagkawasak ng mga bituin, ang mga daanan ng kaharian ay naging mas mapanganib kaysa dati. Kahit na mga dakilang Panginoon, naglakbay kasama ang isang escort. Iwasto ang lahat ng sakit na ito sa isang paghahari ay imposible, ngunit determinado si Jaehaerys na magsimula. Ang King's Landing, dapat itong alalahanin, ay napakabata habang ang mga lungsod ay pumunta. Bago dumating sa pampang si Aegon the Conqueror at ang kanyang mga kapatid na babae mula sa Dragonstone, isang maliit na nayon ng pangingisda lamang ang nakatayo sa tatlong burol kung saan dumadaloy ang Blackwater Rush sa Blackwater Bay. Hindi katakataka, ang ilang mga kalsada sa anumang tala ay nagsisimula o nagtatapos sa katamtamang mga nayon ng pangingisda. Mabilis na lumaki ang lungsod sa loob ng animnapu't dalawang taon mula noong pananakop ng Aegon, at may ilang mga bastos na kalsada ang umusbong kasama nito, makikitid na maalikabok na riles na sumunod sa baybayin hanggang Stokeworth, Rosby, at Duskendale, o tumawid sa mga burol hanggang Maidenpool. Aside from that, wala naman. Walang mga kalsada na nag-uugnay sa upuan ng hari sa mga dakilang kastilyo at lungsod ng lupain. Ang King's Landing ay isang daungan, na mas madaling mapuntahan sa pamamagitan ng dagat kaysa sa lupa. Doon magsisimula si Jaehaerys. Ang kahoy sa timog ng ilog ay lumang kagubatan, siksik at tinutubuan, fine para sa pangangaso, mahirap para sa paglalakbay. Siya ay nagutos na ang isang kalsada ay tumawid dito, upang i-konekta ang King's Landing sa Storm's End. Ang parehong kalsada ay dapat ipagpatuloy sa hilaga ng lungsod, mula sa Rush hanggang sa Trident at higit pa, diretso sa kahabaan ng Green Fork at sa pamamagitan ng Neck, pagkatapos ay sa kabila ng ligaw na walang track na hilaga hanggang sa Winterfell at sa Wall. Ang King's Road, pinangalanan ito ng maliliit na tao ang pinakamahaba at pinakamahal sa mga kalsada ng Jaehaerys, ang unang nagsimula, ang unang natapos. Sumunod ang iba, ang daan ng Rosas, ang daan sa karagatan, ang daan sa ilog, ang Gold Road. Ang ilan ay umiral sa loob ng maraming siglo, sa bastos na anyo, ngunit gagawing muli ni Jaehaerys ang mga ito ng higit sa lahat ng pagkilala, pinupunan ang mga ruts, pagkalat ng graba, pagtulay sa mga batis.
Iba pang mga kalsada na ginawa ng kanyang mga tauhan. Ang halaga ng lahat ng ito ay hindi maisasaalang-alang, upang makatiyak, ngunit ang kaharian ay maunlad, at ang bagong master ng barya ng hari, si Martin Tyrell ay tumulong, at pinagtibay ng kanyang matalinong asawa, ang Apple Counter, na patunayang halos kasing kakayahan ng Panginoon ng Hangin. Milya sa milya, liga sa liga, ang mga kalsada ay lumago, sa mga darating na dekada. Ipinagbuklad niya ang lupain, at ginawa ang pitong kaharian, isa, basahin ang mga salita sa plinth ng monumento ng lumang hari na nakatayo sa citadel ng Old Town. Napangiti rin siguro ang siyete sa kanyang trabaho, dahil patuloy nilang biniyayaan ng mga anak. Sina Jaehaerys at Alysanne. Noong animnapu't tatlong ak ipinagdiwang ng hari at reyna ang kapanganakan ni Vaegon, ang kanilang ikatlong anak na lalaki at ikapitong anak. Makalipas ang isang taon ay dumating ang isa pang anak na babae, si Daella. Tatlong taon mula noon, dumating si Prinsesa Sarah sa mundo, pula ang mukha at nanginginig. Dumating ang isa pang prinsesa noong pitumpu't isang ak, nang ipanganak ng reyna ang kanyang ikasampung anak at ika-anim na anak na babae, ang magandang Viserys. Bagamat ipinanganak sa loob ng isang dekada ng isa't isa, mahirap magbuntis ng apat na magkakapatid na iba sa isa't isa gaya ng mga nakababatang anak na ito nina Jaehaerys at Alysanne. Si Prinsipe Vaegon ay hindi katulad ng kanyang mga nakatatandang kapatid na lalaki sa gabi sa araw. Hindi kailanman matatag, siya ay isang tahimik na batang lalaki na may maingat na mga mata. Ang ibang mga bata, at maging ang ilan sa mga Panginoon ng korte, ay natagpuan siyang maasim. Bagamat hindi duwag, hindi siya nasiyahan sa magaspang na paglalaro ng mga eskudero at mga pahina, o ang kabayanihan ng mga kabalyero ng kanyang ama. Mas gusto niya ang silid-aklatan kaysa sa bakuran, at madalas na matatagpuan doon na nagbabasa. Si Prinsesa Daella, ang sumunod na panganay, ay maselan at mahiyain. Madaling matakot at mabilis na umiyak, hindi siya nagsalita ng kanyang unang salita hanggang sa siya ay halos dalawa, at kahit na pagkatapos noon ay mas madalas siyang nakatali. Ang kanyang kapatid na si Maegelle ang naging gabay niya, at sinamba niya ang kanyang ina, ang reyna, ngunit ang kanyang kapatid na si Alyssa ay tila natakot sa kanya, at siya ay namula at itinago ang kanyang mukha sa harapan ng mga nakatatandang lalaki. Prinsesa Sarah, tatlong taong mas bata, ay isang pagsubok mula sa simula, mabagsik, mapilit, masuwayin. Ang unang salitang binigkas niya ay hindi, at madalas at malakas niyang sinabi ito. Tumanggi siyang awatin hanggang lumampas sa edad na apat. Kahit na siya ay tumatakbo sa paligid ng kastilyo, nagsasalita ng higit pa kaysa sa kanyang mga kapatid na sina Vaegon at Daella na pinagsama, gusto niya ang gatas ng kanyang ina, at nagngangalit at sumisigaw sa tuwing pinapaalis ng reyna ang isa pang basang nurse. Pitong iligtas mo kami, bulong ni Alysanne sa hari isang gabi, pagtingin ko sa kanya ay nakikita ko si Aerea. Mabangis at matigas ang ulo, si Saera Targaryen ay nakakuha ng atensyon at nagtampo nang hindi niya ito matanggap.
Ang bunso sa apat, si Prinsesa Viserys, ay may sariling kalooban din, ngunit hindi siya sumigaw at tiyak na hindi umiyak. Si Sly ay isang salitang ginamit para ilarawan siya. Isa pa si Vane. Si Viserys ay maganda, lahat ng lalaki ay sumang-ayon, biniyayaan ng malalalim na kulay ube na mga mata at pilak gintong buhok ng isang tunay na Targaryen, na may walang kapintasan na puting balat, magagandang katangian, at isang kagandahang kahit papaano ay nakakatakot at nakakabagabag sa isang napakabata. Nang sabihin sa kanya ng isang nauutal na batang eskudero na siya ay isang diyosa, pumayag siya. Babalik tayo sa apat na prinsipe na ito, at ang mga paghihirap na binisita nila sa kanilang ina at ama, sa takdang panahon, ngunit para sa anumang sandali ay bumalik tayo sa animnapu't walong ak, hindi nagtagal pagkatapos ng kapanganakan ni Prinsesa Sarah, ng ang hari, at inihayag ng reyna ang pagpapakasal ng kanilang panganay na anak na lalaki, si Aemon, prinsipe ng Dragonstone, kay Jocelyn Baratheon ng Storm's End. May ilang naisip, pagkatapos ng malagim na pagkamatay ni Prinsesa Daenerys, na dapat pakasalan ni Aemon si Prinsesa Alyssa, ang panganay sa kanyang mga natitirang kapatid na babae, ngunit matatag na isinantabi ni Reyna Alysanne ang pag-iisip. Si Alyssa ay para kay Baelon, deklara niya. She has been following him around since she can walk. Magkalapit sila sa edad mo at ako. Pagkalipas ng dalawang taon, noong pitumpung ak, sina Aemon at Jocelyn ay sinamahan sa isang seremonya na kagas sa Golden Wedding para sa karalagan nito. Si Lady Jocelyn sa labing-anim na taong gulang ay isa sa mga dakilang kagandahan ng kaharian, isang mahaba ang paa, buong dibdib na dalaga na may makapal na tuwid na buhok na bumagsak sa kanyang baywang, itim na parang pakpak ng uwak. Si Prince Aemon ay isang taon na mas bata sa labinlimang, ngunit lahat ay sumang-ayon na gumawa sila ng isang gwapong mag-asawa. Isang pulgadang mahiyain sa anim na talampakan ang taas, si Jocelyn ay tatayo sana sa karamihan ng mga Panginoon ng Westeros, ngunit ang prinsipe ng Dragonstone ay may tatlong pulgada sa kanya. There stands the future of the realm, sabi ni Sir Giles Morrigen nang mapagmasdan niya silang dalawa na magkatabi, ang maitim na ginang at ang maputlang prinsipe. Noong pitumpu't dalawang ak, isang torneo ang ginanap sa Duskendale bilang parangal sa kasal ng batang si Lord Darkline sa isang anak na babae ni Theomore Manderly. Ang parehong mga batang prinsipe ay dumalo, kasama ang kanilang kapatid na si Alyssa, at nakipagkumpetensya sa suntukan ng Squire. Nagwagi si Prinsipe Aemon, sa isang bahagi sa pamamagitan ng paghampas sa kanyang kapatid sa pagpapasakop. Nang maglaon ay nakilala niya ang kanyang sarili sa mga listahan pati na rin, at iginawad ang kanyang mga spurs ng kanyang kabalyero bilang pagkilala sa kanyang mga kasanayan.
Siya ay labing pitong taong gulang. Dahil nakamit na ngayon ang pagiging kabalyero, hindi nag-aksaya ng panahon ang prinsipe na maging Dragon Rider din, umakyat sa langit sa unang pagkakataon hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang pagbabalik sa King's Landing. Ang kanyang bundok ay mga Kerex na pulang dugo, ang pinakamabangis sa lahat ng mga batang dragon sa Dragon Pit. Ang mga Dragon Keepers, na mas nakakakilala sa mga nakatira sa hukay kaysa sinuman, ay tinawag siyang Bloodworm. Sa ibang lugar sa kaharian, minarkahan din ng pitumpu't dalawang A K ang pagtatapos ng isang panahon sa Hilaga sa pagpanaw ni Alaric Stark, Panginoon ng Winterfell. Parehong malalakas na anak na dati niyang ipinagmamalaki ay namatay na bago sa kanya, kaya nahulog sa apo na si Edric ang humalili sa kanya. Saan man pumunta si Prinsipe Aemon, anuman ang gawin ni Prinsipe Aemon, hindi malayong mahuhuli si Prinsipe Baelon, gaya ng madalas na napapansin ng mga kawag sa korte. Ang katotohanan niyan ay napatunayan noong pitumpu't tatlong A K, nang si Baelon na matapang ay sumunod sa kanyang kapatid sa pagiging kabalyero. Nanalo si Aemon sa kanyang Spurs noong labing pito, kaya kailangang gawin din ito ni Baelon sa labing-anim, naglalakbay sa Reach the Old Oak, kung saan ipinagdiriwang ni Lord Oakheart ang kapanganakan ng isang anak na may pitong araw na pakikipaglaban. Inayos bilang isang Mystery Knight at tinawag ang kanyang sarili na Silver Fool, pinatalsik ng batang prinsipe si Lord Rowan, Sir Alan Ashford, parehong kambal na Fossoway, at ang sariling tagapagmana ni Lord Oakheart, si Sir Dennis, bago nahulog kay Sir Rickard Redwyne. Matapos siyang tulungang makatayo, hinuberan siya ni Sir Rickard, pinaluhod siya, at ginawa siyang kabalyero sa lugar. Nagtagal lamang si Prinsipe Baelon para makisalo sa kapistahan noong gabing iyon bago tumakbo pabalik sa King's Landing upang kumpletuhin ang kanyang paghahanap at maging isang Dragon Rider. Kahit kailan ay walang malilimutan, matagal na niyang pinili ang dragon na gusto niyang i-mount, at ngayon ay inangkin niya ito. Hindi pa nakasakay mula nang mamatay ang Dowager Queen na si Visenya dalawampu't siyam na taon na ang nakararaan, ang dakilang She-Dragon na si Vhagar ay nagbuka ng kanyang mga pakpak, umungal, at inilunsad muli ang sarili sa kalangitan, dinala ang Spring Prince sa Blackwater Bay patungo sa Dragonstone upang sorpresahin ang kanyang kapatid na si Aemon at Caraxes. The mother above has been so good to me, to bless me with so many babies, all bright and beautiful, declare ni Queen Alysanne sa pitumpu't tatlong A K, nang ipahayag na ang kanyang anak na si Maegelle ay sasali sa Faith bilang isang baguhan. Nararapat lamang na ibalik ko ang isa. Si Prinsesa Maegelle ay sampung taong gulang, at sabik na gawin ang mga panata.
Isang tahimik at masipag na babae, nagbabasa daw siya ng The Seven-Pointed Star tuwing gabi bago matulog. Halos wala ng isang bata ang umalis sa Red Keep kaysa dumating ang isa pa, gayunpaman, dahil lumilitaw na ang ina sa itaas ay hindi pa tapos sa pagpapala kay Alysanne Targaryen. Noong pitumpu't tatlong A K, ipinanganak niya ang kanyang ikalabing isang anak, isang anak na lalaki na pinangalan ng Gaemon, bilang parangal kay Gaemon the Glorious, ang pinakadakila sa mga Panginoon ng Targaryen na namuno sa Dragonstone bago ang conquest. Sa pagkakataong ito, gayunpaman, ang bata ay dumating ng maaga, pagkatapos ng isang mahaba at mahirap na paggawa na nagpapagod sa reyna, at nagpatakot sa kanyang mga maester para sa kanyang buhay. Si Gaemon ay isang makulit na bagay, halos kalahati ng laki ng kanyang kapatid na si Vagon sa kapanganakan sampung taon na ang nakalilipas. Ang reyna, kalaunan ay nakabawi, bagaman malungkot na sabihin ang bata ay hindi. Namatay si Prince Gaemon ilang araw sa bagong taon, hindi pa tatlong buwan. Gaya ng dati, ang reyna ay lubos na pinakialaman ang pagkawala ng isang bata, na nagtatanong kung siya ba ay may kasalanan o hindi kung bakit nabigo si Prinsipe Gaemon. Siniguro sa kanya ni Septa Lyra, ang kanyang pinagkakatiwalaan mula noong siya ay nasa Dragonstone, na hindi siya ang may kasalanan. Ang munting prinsipe ay kasama ng ina sa itaas ngayon, sabi ni Lyra sa kanya, at aalagaan niya siya ng higit pa sa inaasahan natin, dito sa mundong ito ng alitan at sakit. Hindi lang iyon ang kalungkutan na dinanas ni House Targaryen noong pitumpu't tatlong A K. Matatandaang ito rin ang taon ng reyna. Namatay si Rhaena sa Harrenhal. Malapit na matapos ang taon, isang kaiyahiyang paghahayag ang bumungad na ikinagulat ng korte at lungsod. Ang mabait at minamahal na Sir Luke Amore Strong ng Kingsguard, paborito ng maliliit, ay natagpuang lihim na ikinasal, sa kabila ng mga panata na kanyang isinumpa bilang isang White Sword. Ang mas masahol pa, hindi lang isa kundi tatlong asawa ang kanyang kinuha, pinananatiling walang alam ang bawat babae sa dalawa pa at naging ama ng hindi bababa sa labing-anim na anak, sa kanilang tatlo. Sa Flea Bottom at sa kahabaan ng Street of Silk kung saan ang mga patutot at pander ay nagsagawa ng kanilang negosyo, ang mga kalalakihan at kababaihan na mababa ang kapanganakan at mababang moral ay nasiyahan sa pagkahulog ng isang pinahirang kabalyero, at gumawa ng mga bastos na jape tungkol kay Sir Luke Amore the Lusty, ngunit walang tawanan na narinig sa Red Keep. Si Jaehaerys at Alysanne ay lalo na nahilig kay Luke Amore Strong at nalungkot nang malaman na ginawa niya silang dalawa para sa mga tanga. Lalong nagalit ang mga kapatid niya sa Kingsguard. Si Sir Ryam Redwyne ang nakatuklas sa mga paglabag ni Sir Luke Amore at nagdala sa kanila sa atensyon ng Panginoong Komandante ng Kingsguard, na siya namang nagdala sa kanila sa hari.
Sa pagsasalita para sa kanyang sworn brothers, ipinahayag ni Sir Giles Morrigen na sinisiraan ni Strong ang lahat ng kanilang pinaninindigan, at hiniling na siya ay patayin, nang hilahin sa harap ng Iron Throne. Lumuhod si Sir Luke Amore, ipinagtapat ang kanyang kasalanan, at humingi ng awa sa hari. Maaaring ganoon din ang ipinagkaloob sa kanya ni Jaehaerys, ngunit ang maling kabalyero ay gumawa ng nakamamatay na pagkakamali ng pagdugtong, para sa kapakanan ng aking mga asawa at mga anak, sa kanyang pakiusap. Gaya ng naobserbahan ni Septon Barth, ito ay katumbas ng paghagis ng kanyang mga krimen sa mukha ng hari. Nang tumindig ako laban sa aking tiyuhin na si Maegor, iniwan siya ng dalawa sa kanyang Kingsguard upang ipaglaban ako, tugon ni Jaehaerys. Maaaring naniniwala sila na papayagan silang panatilihin ang kanilang mga puting balabal kapag nanalo ako, marahil ay parangalan pa ng mga Panginoon at mas mataas na lugar sa korte. Sa halip ay ipinadala ko sila sa wall. Gusto kong walang mga oathbreaker sa paligid ko, pagkatapos o ngayon, Sir Luke Amore, sumumpa ka ng isang sagradong panata sa harap ng mga Diyos at tao na ipagtanggol ako at ang akin sa iyong sariling buhay, na sundin ako, ipaglaban ako, mamatay para sa akin kung kinakailangan mga anak, at manatiling malinis, kung kaya mong balewalain ang pangalawang panata ng ganoon kadali, bakit ako maniniwala na igagalang mo ang una? Pagkatapos ay nagsalita si Reyna Alysanne, na nagsasabing, ginawa mo ang isang pangungutya ang iyong mga panunumpa bilang isang kabalyero ng Kingsguard, ngunit hindi lamang iyon ang mga panata na iyong sinira. Sinira mo rin ang iyong mga panata sa kasal, hindi isang beses kundi tatlong beses. Wala sa mga babaeng ito ang legal na ikinasal, kaya ang mga batang ito na nakikita ko sa likod mo ay mga bastardo at lahat. Sila ang tunay na inosente dito, sir. Ang iyong mga asawa ay ignorante sa isa't isa, ang sabi sa akin, ngunit tiyak na alam ng bawat isa sa kanila na ikaw ay isang White Sword, isang kabalyero ng Kingsguard. Sa lawak na iyon ay kabahagi sila ng iyong pagkakasala, gayon din ang anumang lasing na septen na nakita mong pakasalan ka. Para sa kanila ang ilang awa ay maaaring kailanganin, ngunit para sa iyo, hindi kita lalapit sa aking Panginoon, sir. Wala nang masabi. Habang ang mga asawa at mga anak ng huwad na kabalyero ay umiiyak o nagmumura o nakatayo sa katahimikan, iniutos ni Jaehaerys na agad na lagyan ng gel si Sir Luke Amore, pagkatapos ay pumalakpak sa mga bakal at ipinadala sa pader. Ang Night's Watch ay mangangailangan din ng mga panata mula sa iyo, babala ng kanyang grace. Tingnan na panatilihin mo ang mga ito, o ang susunod na bagay na mawawala sa iyo ay ang iyong ulo. Ipinaubaya ni Jaehaerys sa kanyang reyna ang pakikitungo sa tatlong pamilya. Ipinag-utos ni Alysanne na ang mga anak ni Sir Luke Amore ay maaaring sumama sa kanilang ama sa pader, kung gugustuhin nila. Pinili ng dalawang pinakamatandang lalaki na gawin iyon. Ang mga babae ay tatanggapin bilang mga baguhan ng pananampalataya, kung iyon ang kanilang hangarin.
Isa lamang ang pumili sa landas na iyon. Ang ibang mga bata ay dapat manatili sa kanilang mga ina. Ang una sa mga asawa, kasama ang kanyang mga anak, ay ibinigay sa pamamahala ng kapatid ni Luke Amore na si Byron, na pinalaki bilang Panginoon ng Harrenhal hindi kalahating taon ang nakalipas. Ang pangalawang asawa at ang kanyang mga supling ay pupunta sa Driftmark, upang alagaan ni Daemon Velaryon, Lord of the Tides. Ang ikatlong asawa, na ang mga anak ay ang bunso, isa pa rin sa kanyang dibdib, ay ipapadala pababa sa Storm's End, kung saan Garen Baratheon at Batang Lord Boremund ay titingnan ang kanilang pagpapalaki. Wala nang muling tumawag sa kanilang sarili na malakas, ipinag-utos ng reyna, mula sa araw na ito ay dadalhin nila ang mga bastard na pangalang ilog, tubig, at bagyo. Para sa regalong iyon, maaari mong pasalamatan ang iyong ama, ang Hollow Knight na iyon. Ang kahihiyan na binisita ni Luke Amore the Lusty sa Kingsguard at sa Crown ay hindi lamang ang kahirapan na kinaharap nina Jaehaerys at Alysanne noong pitumpu't tatlong ak. Huminto tayo ngayon sandali, at isaalang-alang ang nakakainis tanong ng kanilang ikapito at ikawalong anak, sina Prinsipe Vaegon at Prinsesa Daella. Ipinagmamalaki ni Reyna Alysanne ang pag-aayos ng mga pag-aasawa, at pinagsama-sama ang daan-daang mabungang union para sa mga Panginoon at babae mula sa isang dulo ng kaharian patungo sa isa pa, ngunit hindi pa siya nakaranas ng labis na kahirapan gaya ng ginawa niya habang naghahanap ng mapapangasawa para sa kanyang apat na nakababatang anak. Ang pakikibaka ay magpapahirap sa kanya sa loob ng maraming taon, magdudulot ng walang katapusan na hidwaan sa pagitan niya at ng mga anak, lalo na ang kanyang mga anak na babae, maghihiwalay sa kanya at sa hari, at sa bandang huli ay magdadala sa kanya ng labis na kalungkutan at sakit na sa isang panahon ang kanyang grasya nag-isip na talikuran ang kanyang kasal upang gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay kasama ang mga tahimik na kapatid na babae. Nagsimula ang mga frustrations kina Vaegon at Daella. Isang taon lang ang agwat ng edad, ang prinsipe at prinsesa ay tila magkatugma bilang mga sanggol, at ang hari at reyna ay nag-akala na silang dalawa ay magpapakasal sa kalaunan. Ang kanilang mga nakatatandang kapatid na sina Baelon at Alyssa ay naging hindi mapaghihiwalay, at ginagawa na ang mga plano para sa kanilang kasal. Bakit hindi rin sina Vaegon at Daella? Be sweet to your little sister, sabi ni Haring Jaehaerys sa prinsipe noong siya ay limang taong gulang. Balang araw siya ang magiging Alysanne mo. Habang lumalaki ang mga bata, gayunpaman, naging maliwanag na ang dalawa sa ang mga ito ay hindi perpektong angkop. Walang init sa pagitan nila, na malinaw na nakita ng reyna. Pinahintulutan ni Vaegon ang presensya ng kanyang kapatid, ngunit hindi ito hinanap. Tila natakot si Daella sa kanyang maasim, bookish na kapatid, na mas maagang magbasa kaysa maglaro. Inakala ng prinsipe na bobo ang prinsesa, akala niya masama siya. Mga bata lang sila, sabi ni Jaehaerys nang ibalita sa kanya ni Alysanne ang problema.
Maiinit sila sa isa't isa pagdating ng panahon. Hindi nila ginawa, kung sa bagay, lalo lang lumalim ang kanilang ayaw sa isa't isa. Ang usapin ay dumating sa ulo sa pitumpu't tatlong ak. Sampung taong gulang si Prinsipe Vaegon at siyam na si Prinsesa Daella nang ang isa sa mga kasama ng reyna, na bago sa Red Keep, ay mapanuksong tanungin ang dalawa kung kailan sila ikakasal. Nag-react si Vaegon na parang sinampal. Hinding-hindi ko siya pakakasalan, sabi ng bata, sa harap ng kalahati ng korte. Halos hindi siya marunong magbasa. Dapat siyang makahanap ng isang Panginoon na nangangailangan ng mga hanggal na bata, dahil iyon ang tanging uri na mayroon siya sa kanya. Si Prinsesa Daella, gaya ng inaasahan, ay napaluha at tumakas sa bulwagan, kasama ang kanyang ina, ang reyna, na sumugod sa kanya. Ito ay nahulog sa kanyang kapatid na si Alysanne, sa labintatlong tatlong taong matanda kay Vaegon, na buhusan ng isang flagon ng alak sa kanyang ulo. Kahit iyon ay hindi nagsisi ang prinsipe. You are wasting arbor gold, ang tanging nasabi niya bago lumabas ng hall para magpalit ng damit.